Ka Leody, kayo yung tanungin natin, bakit kayo takbo ng takbo pero hindi kayo nananalo?
Alam naman natin ang sitwasyon ngayon, ano? Alam natin ang sitwasyon ngayon ng politika. Hawak ng mga political dynasty, hawak ng mga bilyonaryo, hawak ng mga sikat. At yun ang tingin kong dahilan kung bakit nahihirapan ang mga katulad ko.
Ka Leody, punta tayo sa ano, nabanggit niyo na rin po, eh, political dynasty. Meron na tayo yan sa batas. Ang problema ang enabling law. Ngayon, kung kayo po maupo bilang senador, total ban ba sa political dynasty or may mga circumstances like parang sa local government lang natin i-ban to, pero pag senador or ano national position, okay lang?
Klaro yung batas eh. Bawal. Ang ibig sabihin ng political dynasty, magkakapatid, mag-ina, mag-asawa, ay bawal. Walang sinabing kung sino lang ang may teritoryo o may probinsya. Hindi ganon. Klaro yon. Bawal ang political dynasty dahil masama. Dahil nagde-develop ito ng impunity. At ang impunity ay umaabot sa sitwasyon na kung pagalitan, magmura, baliwala, manapok, mandaya, magnakaw, pumatay. Kaya pinagbawal eh.
Pasensya na, babalikan ko lang yung pinunto kanina ni Diego, yung tinanong ni Diego kanina tungkol sa political dynasties. Nakukuha natin yung, gets namin yung prinsipyo inilalaban ninyo na ayon sa batas, na ayon sa konstitusyon. Pero gusto kong malaman, ano ho partikular yung magiging konkretong hakbangin ninyo para maisulong ang isang batas tungkol sa political dynasties, considering na sa Senado pa lang, close to 80% na mambabatas are part of political families. Congress, we're talking about 90%, party list 34% or more. I'm not sure about the exact numbering there. Pero paano ninyo isusulong yun?
At yan ang dahilan kung bakit in 35 years hindi nagkaroon ng enabling law. Ang isang paraan, may batas tayo na labas sa Kongreso at Senado, pwede ang People's Initiative. Kaya't yun ang dapat natin gawin, na mga mamamayan na natin ang mag-decide sa paggawa ng batas para ganap ng ipagbawal ang political dynasty at matigil na ang mga palusot na ginagawa ng mga political dynasty. Mga political dynasty lang naman nagbibigay ng ganong katwiran eh, na wala pang batas. Pero alam ng lahat, lalo na yung mga maninipis ang muka na mga politiko, na yun ay bawal. Huwag na silang magpalusot. Huwag na kayo magpalusot.
Paano yung